Hello guys! Good morning, good morning, good morning. Nandito po tayo sa Bonbon, Bonbon Bohol, kung saan kami nag-base ng pamimili, mga sirang alahas. At dun sa lugar sa dulo, meron daw ho mga magbabasura. So, pag alam natin mga magbabasura at nagpupulot ng mga basura, sila po ay nakakahanap, nakakakalkal ng mga silver, dollar, kung ano-ano pa na pwede natin pakinabangan. So sa paglalakad po namin, siyempre kasama na rin po ng aking pag-scout at paghahanap ng mga kababayan natin pwedeng tulungan. Meron akong naispatan dito na sa dalawang senior citizen na sila na lang daw po ang nasa kanilang bahay. Ngayon, sabi ko sa kapitbahay, kung pwede ko sana silang abutan kahit barya lang, pambili ng konting bigas at makatabang tayo or makatulong tayo sa kanila. Tara guys, samahan niyo po ako. Hindi man ho ako nakakaintindi ng kanilang lingwahe. Ipipilit pa rin natin ang ating adikain ng pagtulong sa kanila. Tara, samahan niyo po ako at silipin at kumustahin ang buhay ng mag-asawa na senior citizen dito sa lugar ng Bohol, sa May Bonbon. Tara guys. At mga katanod, pasyalan natin. Hindi man ho natin sila maintindihan sa kanilang lingwahe. At tayo ho ay makapag-abot ng konting tulong kahit pambili lang po ng bigas or konting pambili ng tinapay na makatulong sa kanila. Sana ho maintindihan nila ako kay tatay. Hindi ko ho sila kilala pero kailangan kumustahin ang buhay nila. Ito po yung kanilang bahay. Dati daw ho may tumulong na sa kanila at pinagawa ng ganitong kubo. Tara, kumustahin po natin sila. Yo, nanay! Nanay! Magandang umaga! Hello po!
Hello.
Ako po si Kalingap Vilma, Nay, Mano. Bless! Bless ako, bless! <laughs> Bless! Ako po ay isang kalingap. Tumutulong sa mga senior citizen na kagaya ninyo. Pero may nakapag-abot lang po sa akin na kayo daw ho ay mag-asawa. Opo, nanay. Nakakaintindi po kayong Tagalog? Medyo. Ako po ay Tagalog. Kaya lang dito sa lugar nyo ay Bisaya na ano. Hindi po. <laughs> Wala hong kaso yung hindi tayo magkaintindihan, nanay. Nais ko lang kayong kumustahin. Kumusta po kayo?
Ito.
Ay, ano, nanay, ano po ang pangalan?
Ako Lilia.
Si Nanay Lilia. Kayo po ay mag-asawa na ni tatay? Tatay po, anong pangalan?
Vicente.
Si Nanay Lilia, guys, si Nanay Lilia at si Tatay Vicente. So, hindi man ho kami magkaintindihan, pero nakakaintindi ho ng konting Tagalog si Nanay Lilia. Tama po ba, Nay? Nakakaintindi kayo ng Tagalog?
O, sige. Nanay, ako po si Kalingap Vilma, no? Bilang isang kalingap na tumutulong, kahit hindi man po ganong karangya ang pagtulong natin. Kayo ho ay naispatan ko dito sa inyong lugar. At sabi ko kay ate, ano pangalan ni ate?
Jeline.
Sa ate Jeline, tinatanong ko kayo habang kami nag-uusap doon kung anong buhay meron kayo. Sabi ko nga sa kanya, bukod sa aking hanap buhay, ako ay nag-i-scout. Kagaya sa kagaya ninyo at sa iba pa natin mga kababayan na pwedeng tulungan. Nanay, ako po ulit si Kalingap Vilma at mangungumusta sa inyong buhay. Nasaan si tatay? Tatay! Ayo, tatay, ayo! Gandang umaga! Ay, gandang umaga po. Ano? Tatay, ako po si Kalingap Vilma. Ano? Ako po ay napadpad dito sa inyong lugar. Bukod sa aking hanap buhay, ako po ay nag-i-scout din po ng ating mga kababayan.
Saan ka mo nanggaling?
Ako po ay taga Pampanga, pero naka-base po talaga ako Bicol.
Ah, sa Luzon? Sa Bicol.
Opo. Ngayon po, yung po mga kapatid ko dito sa Bohol, sila po ay naghanap buhay. Kaya sabi ko, sasama ako. Bukod sa hanap buhay ko, tayo ay hahanap ng mga kababayan natin na pwedeng tabangan kahit sa konting barya lang. So kayo ay naipagtanong ko, sabi nga ni ate, kayo nga daw ho ay mag-asawa na senior na ay, kahit barya tayo makapag-abot. Ano, tatay? Tatay Vicente. Oh. Mga kababayan, mga kalingap, sila po ay pinakikilala ko sa inyo na mag-asawa dito sa anong lugar nga ito, nanay?
Eh, Bonbon.
Bonbon, Bonbon, Bohol, no? Bonbon, Bohol. Tay, kumusta ang buhay?
Mahirap.
Kayo po ba ay nakakain na sa oras na ito? Nakapag-almusal na kayo, Tay?
Tapos,
Salamat sa Diyos kung ganun po. Ano. Paano po yung pang-araw-araw niyo, Tay?
Mahirap. Wala yung mga trabaho.
Marami na magbigay naman.
Puro matanda, matanda na.
May mga anak pa po kayo?
Puro na mga may asawa, nasa malayo. Sa Davao.
Ang ibig kong sabihin, siyempre, ilan po bang anak niyo?
Ah, kami?
Opo.
Wala.
Wala kayong mga anak? So ang pang-araw-araw nyo kapag may nakapag-abot.
Oo.
O, siyempre, senior na, ano, nanay, tatay.
Di, may apo man siya
Nag-aabot-abot. O, siyempre, hindi naman po lagi magiging sapat yung paabot-abot, no, tatay.
Mga bigas, marami bigas na pero pira mahirap.
Mahirap. Totoo po yan.
Pang isang buwan lang.
Siyempre, Siyempre, nanay, kahit papano, kailangan nyo pa rin yung pang-araw-araw na budget. Ano po?
Kailangan namin dyan yung maintenance niya.
Maintenance. Ah, nagme-maintenance na. So, tita, ako ipapakilala ko kayo sa aking nanay, sa aking Tita Irma Galo.
May asma may asma ba siya?
Tita Irma, no, sabi ko nga po sa inyo, ako bilang scouter, bukod sa aking hanap buhay, tayo ay magi-scout-scout din. So, itong dalawang si nanay at saka si tatay, akin pong pinagtanong muna bago ako lumapit sa kanila. Eh, syempre, bilang ano natin sa paglingap, kahit ako'y makakapagpaabot, kahit barya lang, kahit pambili lang ng tinapay, kung ano-ano pong may abot ko, nanay, no? Baka sakali po sa pagbabalik ko, hindi ho ako nangangako. Ano, nanay, balay mo, magawi kami ulit dito. Kahit konting bigas, eh, kaya nga ako nag-aabot na Tatay Vicente.
Saan ka nakatira ngayon?
Sana Tagbilaran kami naka-base, nanay.
Ah, layo, layo.
Na ilang taon ka na po?
Mag 7, ay, 80.
80 kay magi-80. Si Tatay Vicente.
Ito ko ato
80.
Wow, blessed pa rin po kahit anong hirap ng buhay.
July.
Nandyan at medyo may kalakasan pa rin kayo, no? Lagi lang po tayong mananalig.
Ano, wala.
Una sa lahat, bago ang materialis na bagay, sa Ama tayo mananalig. Yun po ang una nating isisigaw, kayo ay bigyan ng kalakasan. Ayan po, kahit tubig lang, nakakapagpaano rin natin ng buhay.
Oo.
At nawa naman po sa inyong mga karamdaman, kayo pa ay bigyan ng kalakasan.
Siyempre.
Siyempre ano po, pero Nay, no, habang inaantay namin si ate at meron daw siyang hinahanap na pambenta, sabi ko, napag-usapan namin kayo kahit nandun ako.
Mm.
Sabi nga sa kanya, ako ay isang kalingap team. Kami ho ay nakabase sa Bicol. Kaya mo nasa Bicol ka, dun ka lang maglilingap.
Taga Zambales man si Jilin.
Meron din po kaming base sa ano, sa Cebu, nanay, meron kami diyan sa Cebu, sa Davao, yan. Ang nakalagana po yung aming team ng paglingap. So nanay, ako'y mag-aabot kahit pambili lang ng tinapay, ano. Baka sakali kahit po papano ay makatabang, ika nga, makatulong ang aking may abot sa inyo. Malay niyo po sa susunod na pagbalik ko, nawa ako'y biyayaan ng Ama at makabalik sa inyo at ako'y makapag-abot.
Oo.
O nanay, wait lang nanay, no. Galing kami dun sa ibaba, nay, sa may basurahan.
May mga, oo. Oo, doon, doon. Ano kami doon, nakabili. Ah, doon ba, itaas pa nga pala yung pataas no, Nay. Nay, kaya yaman po, ito ho'y barya laang. Kahit pambili nyo laang po ng tinapay ni Tatay Vicente. Ano, Tatay? Day.
Kada kongres.
<laughs> Oh, yan. Tatay, ha?
Malaking grasya na daw.
Tita Armano po, eto po. At sabi ko nga sa inyo, saan man ho ako magawi, at dadaling ko ang ating adikhaing pagtulong. Kagaya nila tatay, mga senior na, wala ho daw sila mga anak, kundi mga pamangkin, at mga ibang kababayan natin na willing mag-abot ng mga pagkain nila. Siyempre, sa edad nilang 80, 86, Tatay Vicente?
80.
80, the same na 80, pero may 80s na sila, no? Pero sa awa ho ng Diyos, andyan, kahit meron silang mga karamdaman sa katawan, ay meron, nandun pa rin yung sigla dahil sa pananalig sa Ama. Nanay na, o nanay, ako'y babalik na doon, nawa po iyang aking naiabot sa inyo, kahit po pambili lang ng tinapay po, nanay. Kalingap Vilma! Sa pangunguna po ng aming founder na si Kuya Val Santos Matubang, nakasama ang kanyang asawa na si Ate Edna at ang kanyang anak ni si Kalingap Rab at ang aming mga buong team Kalingap Nanay. Kami po ay nagpapalaganap ng pagtulong sa kagaya ninyo na higit na nangangailangan. Ako ho ay baguhan lang dito. Malay nyo, pagbalik ko, tatay, ano po, ako po may abot sa inyo. Tita Irma Galo, pinakikilala ko si tatay, ay si Nanay Belen. Tama po ba?
Lilia.
Nanay Nilia at saka si Tatay Vicente. Sila po ay mga senior na. Happy birthday, Tita Irma Galo. Magbe-birthday po kasi yung aking sponsor. Baka sakali kayo ay mapaabutan sa kanyang birthday celebrant, Tita Irma. Kasi isa rin po siya naglilingap, lalong-lalo na sa mga senior. O nanay, magbe-birthday siya. Ano masasabi mo?
Happy birthday, ma'am.
Uy, Tatay Vicente.
Happy birthday, ma'am.
Wow, may advance greeting na si Tita Irma Galo. Salamat po ng marami. Nawa po ay tangkilikin ang aking ginagawang paglingap. Sana at mabigyan po natin ng konting tulong pa si Tatay Vicente at saka si Nanay Nelia. Nanay, hanggang sa muli ng aking pagbalik, nawa po ako ay mabigyan ng oras na ako'y magbalik kahit nag-abot lang, kahit konting bigas. Ano po? O tatay, bye-bye na po.
Salamat sa pagbisita.
O, tatay. Kasi tinitignan ko kayo doon. Sabi ko nga, parang akong hinihila sa inyong bahay. <laughs> Kasi, oh, sige na nanay, baka ako'y mapaluha pa dito. Bye-bye po. Salamat sa oras nyo. Bye-bye po. <laughs> So mga katanod, no, meron tayong senior citizen na abutan ng kahit konting barya at napakasarap ng pakiramdam. At kinabahan ako at akala ko hindi sila marunong magtagalog. So, success! Hindi ako nahirapan. <laughs> Kahit papaano nakausap ko sila ng ayos. At nawa po ako'y basbasan ng ating ama. Sa pagbabalik ko tayo makapag-abot ng ng konting kahit pabigas man lang sa kanila, no? Wala pala silang mga anak. So, Tita Irma, may greeting sila sa iyo ng advance happy birthday. Kaya Tita, more blessing, more to come para marami ka pang matulungan. Hindi lang sa larangan ng YouTube, sa aking paggawang ano, ay ka nga ay paggawa ng mabuti na ikaw rin ang aking katuwang. Bukod sa ating Team Tanod, nandyan din ang Mami Susan Awingan, siyempre, Ate Marley Guason, siyempre, nandyan si Buntis, no? Team Tanod, kaya Tita Irma, advance, advance happy birthday po. Salamat sa oras ng binigay mo sa aking mga ka-team sa pagpapalaganap nila ng palaro. At ako kasi napakahirap ng signal dito, tita, no? Pero tita, sa araw ng birthday mo, gagawa ko ng paraan. Hindi ako mawawala. Kaya guys, salamat sa panonood. Eto, meron tayong ipipremiere. Salamat guys. Bye-bye. Hanggang sa muli ng aking vlog.